At eto na nga, nakaramdam na ng contraction si Buntis, kaya naman tumawag ako sa maternity ward ng hospital at pinapunta ako para daw i-check. Pwede ka tumawag sa maternity ward ng hospital anytime kapag feeling mo manganganak ka na. Lalo kapag may nararamdaman ka ng contractions o kaya naman nagwo-worry ka kasi feeling mo hindi gumagalaw si baby sa loob. May midwife na mag-a-assist sa'yo over the phone at sasabihin niya rin kung pupunta ka na sa hospital or magsistay muna sa bahay. Minonitor nila yung contractions ko at heart rate ni baby at okay naman raw. At saka 2 centimeters dilated pa lang yung cervix ko kaya pinauwi muna kami. Nung unang nakaramdam kasi ako ng paghilab ng tiyan, hindi ko masyadong nararamdaman yung movement ni baby, kaya naman pinapunta rin nila ako para daw i-check. Mga ilang araw din yun na pahilab-hilab yung tiyan ko, pero hindi tulad ngayong araw na talagang consistent. At mas masakit na lalo nitong kinagabihan na. Nag-install nga rin ako ng app na para sa labor para mas makita ko yung interval ng contractions ko. In-advise rin ako ng midwife nung tumawag ulit ako na mag-take ako ng warm bath para daw mas ma-relax yung katawan ko at hindi ko maramdaman masyado yung sakit.
Masakit?
Masakit.
Oh.
Pinayuhan rin ako na maglakad-lakad at kung sobrang sakit na pwede na rin daw ako pumunta sa hospital o kaya naman maghintay muna ako ng isang oras. Depende raw sa akin kung gusto ko nang pumunta. Kaya sabi ko kay Peter, mamaya-maya na kami pumunta, baka mamaya pauwiin uli kami. Hating gabi na nung naglakad-lakad kami sa labas at pagkatapos nag-take ulit ako ng warm bath para maibsan yung sakit. Pero grabe pala, pasakit siya ng pasakit. May garapon pa nga tong si Peter, nilagyan niya muna ng hot water pagkatapos pinahawakan sa akin para daw mas marelax yung katawan ko. At nung sobrang sakit na at 2 to 3 minutes na lang yung pagitan ng contractions ko, niyaya ko na ulit si Peter sa hospital. Pagtingin ko rin dun sa app na nasa phone ko, ang nakalagay na go to hospital. Pinapatawa pa nga ako ni Peter dito pero hindi ko na napapansin yung joke niya kasi sobrang sakit na. Chinek ulit ng midwife yung cervix ko. 4 centimeters dilated na raw ako kaya hindi na kami pinauwi. Pinadiretso na kami sa delivery room. Nag-set up pa nga ng mga iba't ibang pailaw yung midwife. Kala ko nga magdi-disco kami, charot. Para daw mas relaxing yung ambience ng room. 2 a.m. na nung pumunta kami dito sa hospital. Binanggit rin ng midwife yung iba't ibang pain reliever na pwede kong i-take, depende raw sa akin. Tulad ng warm bath dito sa bathtub, hot compress at epidural. Nagbabad muna ako sa bathtub pero grabe pala yung sakit kapag nagle-labor. Tumaas rin yung body temperature ko noon at nagka-reflux ako. Eto nga, inumaga na kami.
Almost there. 9 centimeter. Almost there.
Umabot ako ng 8 cm, 9 cm, saka ako nagsisigaw ng epidural. Sabi naman ng midwife, kaya ko na daw ituloy yun. Pinaliwanag rin sa akin yung possible side effects, kaya yun tinuloy na namin ng walang epidural. Pero kung gusto ko daw talaga, go. Nakailang tanong nga ako kung 10 cm na, tapos nung 6:30 saka pumutok yung panubigan ko. Kaya sabi ng midwife, baka raw lumabas na si baby bago matapos yung shift niya ng 7:45 a.m.
And finally, lumabas na rin si baby ng 9:18 a.m. Nawala nga yung antok at pagod ko nung narinig ko yung iyak ng aming baby boy. Worth it ang lahat ng sakit at hirap. Ibang level pala talaga yung sakit kapag nanganganak. Kaya naman saludo talaga ako sa lahat ng mga nanay. May pa-congratulatory drink pa nga sila dito. Akala ko nga wine, apple juice pala. Inihatid na kami sa room namin pagkatapos i-check ng doktor si baby. 3 days kami sa hospital at pagkatapos nun nakauwi na rin kami. Medyo natagalan nga lang bago kami nakapag-upload ulit ng video. Naging busy kasi ang mga first-time parents. Gayunpaman, masaya kaming ibahagi sa inyo ang aming bundle of joy na pinangalanan naming Noah.